Natatandaan niyo ba ang heartbreaking commercial na ito ng Jollibee noong twenty seventeen? Sa video, nagpapakita ang bidang binata ng kanyang feelings sa kanyang crush, ngunit hindi siya nagpapakilala.
Sinusurpresa
Sinusurpresa niya ang crush na dalaga sa pagbibigay ng mga burgers na may message sa sticky notes. Kung minsan ay naglalagay siya sa locker nito at kung minsan naman ay sa panahong down ng dalaga. Subalit na-discourage siya nung makita niya na meron na palang boyfriend si girl. Sa isang pag-aaway ng boyfriend nito at ng dalaga, doon nalaman ng babae na ang lihim na nagbibigay ng burger na may sticky note sa kanya ay ang binatang ito. Ganun pa man, dahil nagkasundo naman agad sila ng boyfriend niya, baliwalang naglakad palayo ang couple. Fast forward sa kanilang school reunion in the future, ang binatang mahiyain pala at ang dalagang ito ang nagkatuluyan. Sa parte ng commercial na may pamagat na HOMECOMING, ipinakita ng Jollibee ad na ito kung paano ang dalawang bida ay nagkapalagayan ng loob. Bagamat tinanggap ng bidang binata ang kanyang kabiguan, hindi naman niya inaasahan na magiging malapit silang magkaibigan.
Nakita
Nakita ng dalaga kung gaano siya nito pinibigyan ng halaga sa pamamagitan ng palaging present nito sa buhay niya every time na mayroon siyang mga activities sa school at kung siya ay down.
sa
Ang madalas nilang pag-uusap bilang magkaibigan ay lalo nagpalapit sa kanilang dalawa.
kahit.
Kahit na noong mag-break pa sila ng kanyang boyfriend, nanatiling magkaibigan ang dalawa. Sa huli, ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-iibigan. Nagpapaalala sa lahat na hindi napapagod ang pusong nagmamahal. Ito ang tunay na kapangyarihan ng pag-ibig.